Welcome to Melo's Vlog. So yun po mga boss, meron po tayong tanggap ngayon. Yan po, CB125 po ito mga boss. So bali, ang issue po niya is CDI at saka regulator po mga boss. Kanina po hinila po itong motor kaya i-check up po natin itong wirings po niya mga boss. So bali pinalitan ko na po itong CDI po niya mga boss. Pati yung regulator po niya kasi nga po yung regulator na nilagay po nila is pang TMX 125. So bali hindi ito compatible ito mga boss kasi nga po yung bugso ng ating kuryente is medyo malakas po kaya nasira po itong CDI po natin. Ito po yung CDI po niya mga boss. Ayan po. So bali pinalitan ko na po ito mga boss. Ito po. Ang brand po ng ating CDI is E-Power po ito mga boss. Kaya ito po yung nilagay na po natin. Kaya so bali maganda na po itong andar ng motor ni sir po mga boss. So bali tetesting po natin itong andar ng ating motor para malaman po natin kung maganda po itong andar ng ating motor mga boss. Ayan po. So bali paandarin na po natin. Ayan po mga boss, so bali umandar na po itong motor ni sir. Ayan po, pagmasdan nyo po itong CDI po natin mga boss, may working po na umiilaw. Yan po, yung red at saka green. Yan po yung symbol para gumagana po itong CDI po natin. Yan po mga boss. So okay na po itong motor ni sir mga boss. Ayan po, shout out po sa may-ari po mga boss. Ayan po. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, follow, subscribe ang lahat po ng mga videos na ina-upload ko po mga boss. Hanggang dito muna po mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat.